Asawa ni John Estrada na si PRESCILLA MEIRELLES tila napuno na nga at nagsalita na sa publiko.
I had enough. So yun lang. Maybe I'm in my time that I said, I need to say, I had enough.
Usap-usapan pa rin hanggang ngayon ang kontrobersyal na mag-asawa na sina John Estrada at PRESCILLA MEIRELLES. Ito'y matapos matapang na sagutin ng dating Brazilian beauty queen ang umano'y katanungan ng isang netizen sa naging post ng aktor na si John Estrada. Matatandaan July 14, 2024 nang magbahagi ang aktor na si John Estrada sa Instagram account nito ng kanyang mga larawan habang masaya itong nagbabakasyon sa Henann Garden Resort sa Boracay. Ngunit ang pinagtataka ng mga netizens ay hindi nito kasama ang asawang si PRESCILLA MEIRELLES. Ang nasabing post ng aktor ay may caption na, "What an awesome place." Napapanood ang karakter ni Rigor na isang pulis at asawa ni Marites played by Cherry Pie Picache na ginaganapan ng aktor na si John Estrada sa number 1 teleserye sa TV5 na FPJ's Batang Quiapo, at kalaunay naging kalaguyo ng kasamahan nitong pulis sa serye na si Lena played by Mercedes Cabral. Kaya naman napakomento ang isang netizens at pabiro nitong tinanong kung sino ang kasama ng aktor sa bakasyon niyang ito, kung si Lena ba o si Marites. Sa pagkakataong ito ay nagulat ang mga netizens sa naging tugon ng asawa ni John Estrada na si PRESCILLA MEIRELLES matapos nitong matapang na pangalanan ang umano'y kasamang babae ng kanyang asawa sa nasabing resort sa Boracay. Aniya, si Lily Hallman ang kasama niya. Looking very divorced Mr. Estrada and Lily Hallman. Dito na nagsimula ang isyong hindi na maayos ang pagsasama ng dalawa dahil sa pambababae umano ng aktor. Matatanda ang taong 2022 pa lamang nang mapabalitang nambababae na umano ang aktor at mayroon silang hindi pagkakaunawaan ng asawa nito. Samantala nagbigay reaksyon naman patungkol rito si Priscilla at sinabing, enough na siguro ang ginagawang ito ni John sa kanya at humihingi na lamang ito ng respeto sa mga netizens na nagpapakalat pa umano sa nasabing komento nito sa post ni John Estrada. Hay naku po, wala, ganun talaga ang buhay, kailangan na lang tanggapin, aniya pa sa live nito. Narito naman ang mga iilang komento ng mga netizens patungkol sa isyong ito. Sawa na yata siya sa pagiging pamilyado kaya gusto ang buhay na happy-go-lucky, kawawa ang napapangasawa niya ni John, iyak malala talaga sila. Dami niyang anak kay Janice pinabayaan niya, plus babaero na dati pa, red flag na yun, babaero na talaga yan habang buhay. Okay lang yan, inagaw mo rin naman yan kay Janice, deserve mo lang kung anong ginawa mo babalik din sa'yo. Kayo mga ka-showbiz, anong masasabi mo sa videong ito? Mag-iwan ng komento sa ibaba. Maraming salamat po sa panunood.